Gulat kayo dito! Tirik na tirik ang araw ngayon sa Maynila. Naghahanda ang Pilipinas para sa isang napakainit na araw, lalo na sa tanghali, dahil sa Easterlies. Kaya, kung lalabas kayo, huwag kalimutan ang sunscreen at uminom ng maraming tubig. Kahit mainit, asahan ang maulap at minsan ay makulimlim na kalangitan sa buong bansa. At mag-ingat sa mga biglaang pag-ulan o pagkidlat pagkulog mamaya sa hapon o gabi. Baka kayo ay abutan. Ang may sala sa init ngayon, ang Easterlies. Dahil sa hanging ito, ramdam natin ang tag-init. Kaya planuhin ang inyong araw. Magsuot ng manipis na damit, magbaon ng tubig, at baka i-schedule ang mga aktibidad sa labas sa mas malamig na oras ng araw. Tandaan, malaking tulong ang kaunting paghahanda para malabanan ang init. Manatiling malamig, Maynila! At huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga update sa panahon. Hanggang sa muli!